Sumailalim na sa tatlong operasyon pero namimilipit pa rin sa matinding sakit ng tiyan ang isang bata sa Zamboanga Sibugay. Nagkapatong-patong na kasi ang komplikasyon niya sa bituka. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Sa murang edad, sumailalim na sa tatlong operasyon ang isang batang lalaki mula Zamboanga, Sibugay. Kaya ngayon ang bata, butot balat na.
Lang palang ka lang. Bigyan mo lang.
Mayat maya kung humiyaw at mamilipit sa sakit ang limang taong gulang na si Ronnie Modapil. Nagsimula noong Setyembre ang iniinda niya sa bituka, kaya kinailangan niyang sumailalim sa tatlong operasyon.
Pero yung appendicitis niya, pangalawa, yung December thirty, bituka niya dikit-dikit, nabulok, pinutulan, tapos inano, yung inano ng plastic yata yun ng bituka, oo, pinalitan. Ang ano, January seven, nag-ano naman, sobrang sakit na pa rin ng tiyan niya. Nag-leaking daw yung ano, bituka niya. Kaya napirahan naman ulit. Tapos sabi ng doktor, ilabas na lang natin yung ano niya, bituka niya para safety.
Si Ronnie ay mayroong ruptured appendicitis o pagputok ng appendix, intestinal obstruction o pagbara ng bituka, at generalized peritonitis o pamamaga nito. Maraming naging komplikasyon dahil kumalat na ang infection sa bituka ni Ronnie.
Itong acute appendicitis, ang pinaka-common na surgical emergency sa buong mundo, no? So, uh, mamaga yung appendix, ang common cause, eh, tumigas na dumi, tapos na-stuck doon sa dulo ng appendix, kaya nagbabara, tapos namamaga, nagkakaroon ng bacterial infection, tapos yun, nagkaka-appendicitis na.
Ayon kay Doc, may pag-asa naman na gumaling si Ronnie. Kaya lang maraming gamot at maraming operasyon pa ang kailangan gawin sa kanya. Kaya si Nanay Alma hindi mapigilang maging emosyonal sa tuwing nakikita raw ang anak na nahihirapan.
Sobrang sakit, ma'am. Kasi palagi niya ako sabihan, oh, huwag na daw akong iiyak, tama na daw. Ano daw, pagod, pagod na daw ako.
Ngayong buwan, nakaschedule ulit si Ronnie na maoperahan sa pang-apat na pagkakataon para ipasok ang kanyang bituka. Kaya nananawagan po ang kanyang pamilya ng tulong.
May pangarap ang anak ko at sobrang mahal na mahal ko siya. Sana po matulungan niyo po kami.
Paalala ni Doc sa lahat, kapag nakakaranas ng severe abdominal pain sa kanang baba ng tiyan at may kasamang pagsusuka at lagnat, pumunta na agad sa doktor para malaman kung appendicitis ba ito. Mobile Journal Yeddha Pascual po na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.